Makabayang araw! Masaya ako na makita kang muli. Batang Pilipino, batang matalino, batang may respeto, handang matuto. Ako si Teacher Xiao, ang patuloy na magiging gabay mo sa iyong paglalakbay. So worry no more! Halina, sasamahan kita upang pagyamanin ang iyong kaalaman. Para sa learning na laging wow! Dahil dito sa DepEd TV, learning is always fun. Ito ang Aral Pan! Sa ating nakaraang episode, tinalakay natin ang hangganan at lawak ng teritoryo ng Pilipinas. Ngayong araw, patuloy natin itong pag-uusapan. Kaya naman siguraduhin na ihanda mo na ang self-learning module, ballpen at papel. Tara na at lakbayin ang daan patungo sa karunungan. Balikan natin ang iyong natutunan sa nakaraang aralin. Basahin natin ang mga sumusunod na pangungusap at piliin ang letra ng tamang sagot. Ang patlang ay tumutukoy sa sukat ng lupaing sakop ng isang lugar. A. Lokasyon. B. Teritoryo. C. Lawak. D. Hangganan. Ang tamang sagot, B. Teritoryo. Ang Pilipinas ay malapit sa sumusunod na anyong tubig maliban sa patlang. A. Karagatang Pasipiko. B. Bashi Channel. C. Dagat Celebes. D. Karagatang Indian. Ang tamang sagot, letrang D, Karagatang Indian. Humigit kumulang na 1,000 kilometro ang layo ng Pilipinas mula sa kalakhang kontinente ng patlang. A. Asia. B. Europa. C. Africa. D. America.
Ang tamang sagot, A. Asia. Recap kaalaman! Ang Pilipinas ay bahagi ng kontinente ng Asya. Matatagpuan ito sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Napaliligiran ito ng Bashi Channel sa Hilaga, Karagatang Pasipiko sa Silangan, Dagat Celebes sa Timog, at Dagat Kanluran ng Pilipinas sa Kanluran. Ang pambansang teritoryo ng Pilipinas ay batay sa Artikulo 1 ng Saligang Batas ng 1987, ay binubuo ng Kapuluan ng Pilipinas. Kasama rito ang lahat ng mga pulo at mga karagatang nakapaloob dito. Kasama rin ang lahat ng iba pang teritoryo na nasa
Ganap na kapangyarihan o hurisdiksyon ng Pilipinas.
Binubuo ito ng kalupaan, katubigan at himpapawirin. Ang Pilipinas ay binubuo ng 7,641 mga pulo. Ang kabuuang lawak o sukat ng bansa ay umaabot sa 300,000 kilometro kwadrado. May 1,851 kilometro ang haba mula sa Hilaga patimog. At umaabot naman sa 1,107 kilometro ang lawak nito mula sa kanluran pasilangan. Batay sa kasaysayan at mga kasunduan. Kasunduan sa Paris ng 1898. Naganap ang kasunduang ito sa pagitan ng Estados Unidos at Espanya noong Disyembre 10, 1898. Ipinagbili ng Espanya ang Pilipinas sa halagang 20 milyong dolyar sa mga Amerikano. Sa kasunduan, ang nasasakupan ay ang lahat ng kalupaan, katubigan, at himpapawid na teritoryo ng bansa maliban sa ilang bahagi ng Sulu. Kasunduan sa Washington. Muling nagkaroon ng kasunduan ang Estados Unidos at Espanya noong Nobyembre 1900. Itinakda sa kasunduan na idagdag sa teritoryo ang Sulu, Cagayan at Sibutu. Kasunduan ng Estados Unidos at Gran Bretanya. Dahil sa kasunduang nilagdaan noong 2 ng Enero, taong 1930 ng Estados Unidos at Gran Bretanya, ang mga maliliit na mga pulo ng Mangsee at Turtle Islands sa pagitan ng Borneo at Sulu ay naging bahagi ng Pilipinas. Pinangasiwaan ito noong 1947, isang taon pagkatapos mabigyan ng kalayaan ang mga Pilipino.
Saligang Batas ng 1935. Sa kasunduang nilagdaan sa Paris, hindi napasama ang Batanes. Kaya sa pamamagitan ng Saligang Batas ng 1935, itinakda na mapasama sa teritoryo ng Pilipinas ang pulo ng Batanes dahil sa paninirahan doon ng maraming Pilipino. Ang Pilipinas ay binubuo ng 17 rehiyon. Mga rehiyon sa Luzon. Rehiyon 1, Rehiyon ng Ilocos. Rehiyon 2, Lambak ng Cagayan. Rehiyon 3, Gitnang Luzon. Rehiyon 4A, Calabarzon. Rehiyon 4B, Mimaropa. Rehiyon 5, Rehiyon ng Bicol. CAR, Cordillera Administrative Region. National Capital Region. Mga rehiyon sa Visayas. Rehiyon 6, Kanlurang Visayas. Rehiyon 7, Gitnang Visayas. Rehiyon 8, Silangang Visayas. Mga rehiyon sa Mindanao. Rehiyon 9, Tangway ng Zamboanga. Rehiyon 10, Hilagang Mindanao. Rehiyon 11, Rehiyon ng Davao. Rehiyon 12, Soccsksargen. Rehiyon 13, Caraga. ARMM, Autonomous Region in Muslim Mindanao. Basahin ang mga pahayag tungkol sa aralin. Isulat sa sagutang papel ang titik ng tamang sagot. Ito ay tumutukoy sa sukat ng lupaing sakop ng isang lugar. Nakapaloob sa batas na ito ang sakop ng pambansang teritoryo ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay binubuo ng patlang pulo. Ilang kilometro kwadrado ang lawak ng Pilipinas? Ilang kilometro ang haba ng Pilipinas mula Hilaga patimog? Alamin na natin ang mga tamang sagot. Para sa unang bilang, titik C. Para sa pangalawang bilang, titik A. Para sa pangatlong bilang, titik B. Para sa pang-apat na bilang, titik E. Para sa panglimang bilang, titik D. Isaisip natin. Palitan ang mga simbolo ng mga salitang katumbas nito upang mabuo ang maikling sanaysay tungkol sa paksang napag-aralan mo.
Ang sagot? Ang Pilipinas ay bahagi ng Timog Silangang Asya. Napapaligiran ito ng Bashi Channel sa Hilaga, Karagatang Pasipiko sa Silangan, Dagat Celebes sa Timog, Dagat Kanlurang Pilipinas sa Kanluran. Ang sagot? Humigit kumulang 1,000 kilometrong layo ng Pilipinas mula sa kalakhang kontinente ng Asya. Napapaligiran ito ng Taiwan, China at Japan sa Hilaga, Malaysia, Vietnam, Laos, Cambodia at Thailand sa kanluran, at Indonesia sa timog. Ang sagot? Ang lawak ng Pilipinas ay umaabot sa 300,000 kilometro kwadrado. May 1,851 kilometro ang haba nito mula sa Hilaga patimog. At umaabot naman sa 1,107 kilometro ang lawak nito mula sa kanluran pasilangan. It's time for Hula Amazing! Arrange the letters. Batay sa kinalalagyan ng Pilipinas sa mapa ng mundo, buuin ang mga salita sa kahon upang matukoy ang konsepto ng aralin. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ang Pilipinas ay kapuluang napapaligiran ng patlang. Ang United States of America ay masasabing patlang sa Pilipinas. Kung ihahambing sa kapuluan ng Indonesia, ang lawak ng teritoryo ng Pilipinas ay masasabing mas patlang. Sa kabuuan, ang lokasyon o kinalalagyan ng Pilipinas ay masasabing ang buong patlang ay napapaligiran ng tubig.
Kung ikaw ay maglalakbay mula sa Pilipinas papuntang China, masasabing ito ay patlang. Alamin na natin ang mga tamang sagot. Ang Pilipinas ay kapuluan na napapaligiran ng tubig. Ang United States of America ay masasabing malayo sa Pilipinas. Kung ihahambing sa kapuluan ng Indonesia, ang lawak ng teritoryo ng Pilipinas ay masasabing mas maliit. Sa kabuuan, ang lokasyon o kinalalagyan ng Pilipinas ay masasabing ang buong kapuluan ay napapaligiran ng tubig. Kung ikaw ay maglalakbay mula sa Pilipinas papuntang China, masasabing ito ay malapit. Magaling! Masayang muka o malungkot na muka? Suriin kung wasto ang ipinapahayag na ugnayan sa lokasyon ng bansa at heograpiya nito. Iguhit sa patlang ang masayang muka kung wasto ang ipinapahayag na kaisipan. At malungkot na muka kung hindi wasto. Ang pulo sa Pilipinas ay 7,641. Masayang muka o malungkot na muka? Humigit kumulang 7 kilometro ang layo ng Pilipinas mula sa kalakhang kontinente ng Asya. Masayang muka? Malungkot na muka. Ang lawak o laki ng teritoryo ng bansa ay 300,000 kilometro kwadrado. Masayang muka o malungkot na muka? Ang haba ng Pilipinas mula sa Hilaga patimog ay 1,851 kilometro. Masayang muka o malungkot na muka? Ang lawak nito mula sa kanluran pasilangan, 1,107 kilometro. Masayang muka o malungkot na muka? Alamin na natin ang mga tamang sagot. Para sa unang bilang, masayang muka. Para sa pangalawang bilang, malungkot na muka. Para sa pangatlong bilang, masayang muka. Para sa pang-apat na bilang, masayang muka. Para sa panglimang bilang, masayang muka. Mahusay!
Yaman Kaalaman! Bilang isang bansa, ang Pilipinas ay may teritoryo at hangganan. May malaking kinalaman ang teritoryo sa pamumuhay at kabuhayan ng mga mamamayan nito. Dahil mahalagang matukoy ang mga hangganan at lawak ng teritoryo para sa proteksyon at pagtatanggol nito. Kaya naman bilang mamamayan ng Pilipinas, pangalagaan, protektahan at mahalin ang ating bansa. Oras na para sa Aral Pan, Gawaing Pantahanan. Magbasa tungkol sa ugnayan ng lokasyon ng Pilipinas sa heograpiya nito. Dahil sa susunod na aralin, lubusan natin itong lalakbayin at uunawain. Hanggang dito na lang muna tayo. At dito man tayo titigil, hindi pa rin magpapapigil. Muli ako si Teacher Xiao. Hanggang sa susunod na paglalakbay, ikay patuloy na husay. Dahil mag-aral is fun, sa Aral Pan. Paalam!